Ito ang kinakatakot ko. Be careful. Be careful. Mga ka-clear, be careful. Sana mapanood nyo ito dahil ito, mga tandaan nyo, mga ka-clear. May sinabi siya dito. Sige, bibigyan ko kayo ng konting warning. Ha? Sige, tuloy lang natin. Ha? Tuloy lang natin.
Yan yung 20 pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi
Oh. Ha?
mahayop ang mga Pilipino.
Yan. Diyan tayo mag-ingat, mga ka-clear. Baka masabotahe ito. Baka may magpanggap na DDS na bumili ng bigas tapos papakita, pangit yung bigas. Be careful with that. Kasi, nagsalita na siya eh, na ito'y pagkain lang sa hayop. Alam niyo naman, pag nagsalita yan, pa-echo chamber yan. Ibig sabihin parang, dito kayo, dito kayo gumawi. So tandaan niyo yan, mga ka-clear, dito pa lang tayo magsasabi na hindi pa ito binebenta ha. Wala pa nabebentang bigas kasi gagawa pa lang ng guidelines. So tignan nyo yung mga DDS, mga fake news peddlers. Ingatan nyo to. Sana yung mga magbebenta rin, ha? Ingatan yung kanilang ibebenta. Baka paglabas nila, pakita, ito yung nabili ko, oh, ang baho. Itong kita ko, ang itim. When in fact, baka hindi yun yung binenta. Be careful with that. Kasi yan yung sinabi ni VP Sara. Ingatan yan. Ha? Kasi papakita nila yan, they will make it a point na yung sinabi ni VP Sara, tama. Yeah, I told you, ang 20 pesos na bigas, panghayop lang. Ano, no, no, no. Sorry naman the word. Ano sabi niya? Pang-animal? Pang-animals? Ha? Pang-baboy. Diba? So be careful. Sabihin niyo na rin yan sa mga kakilala niyo, ha? Mag-ingat. Lalo na sa mga fake news peddlers. Ha? Bantayan. Sana, ha? Alam mo, ang administrasyon kasi Marcos, feeling ko talaga is sobrang ano eh, napaka, alam mo yun, parang lahat sa kanila in good faith. Lahat na nakakasalamuha nila, feeling ko, in good faith. Hindi, baka nga hindi nila naisip to yung sinabi ni VP Sara eh. So with that words, na hindi yan pangkain ng baboy, tingin ko ha, sa susunod na pag nagkabentahan na, yan ang papalabasin nila. Kaya mag-ingat yung mga nagtitinda. Alamin nila yung itsura ng bigas nila dahil baka lumabas sa susunod, iba.